Absolutely! Jesus is all over Genesis 40. Let me break it down for you. In Genesis 40, Joseph is in prison with two of Pharaoh's servants, the chief butler and the chief baker. Both have dreams, and Joseph interprets them. Now, here's where it gets deep. These two men represent two types of people who stand before God. The butler's dream is about a vine with three branches, grapes, and wine pressed into Pharaoh's cup. Joseph says he will be restored in 3 days. The vine, the grapes, the wine. It all points to Jesus. Jesus said, "I am the vine, ye are the branches." John 15:5, KJV. The wine represents his blood poured out for us. The butler is restored because he presents only the blood, faith in what God provides, not his own works. But the baker, his dream is about three baskets of bread on his head, with birds eating the bread. Joseph says he will be executed in 3 days. The bread is supposed to represent Jesus' body, but the baker adds baked meats, his own works, his own efforts, on top of the bread. That's pride, trying to add to what God has already done. The birds, which often represent Satan or evil in the Bible, come and eat it up. He's rejected not because he didn't have bread, but because he tried to add to it. So, what's the lesson? The butler stands for grace, trusting in Jesus' finished work. His blood alone. The baker stands for works, trying to add your own goodness to what Jesus has done. Only grace saves. Don't try to mix your works with Jesus' sacrifice. It's all about Jesus, from Genesis to Revelation.
Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga, ang nananatili sa akin, at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung wala ako ay wala kayong magagawa. Juan 15 bersikulo 5 KJV.
Woo! Oh, ah. Talagang si Jesus ay nasa buong Genesis 40. Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo. Simple at malinaw, si Joseph ay nasa bilangguan kasama ang dalawa sa mga lingkod ni Paraon. Ang punong tagahain Tagadala ng tasa at ang punong tagaluto ng tinapay. Pareho sila mga pangarap at binibigyan kahulugan ito ni Joseph. Ngayon, dito na nagiging malalim. Ang dalawang lalaking ito ay kumakatawan sa dalawang uri ng tao na nakatayo sa harap ng Diyos. Ang panaginip ng katulong ay tungkol sa isang puno ng ubas na may tatlong sanga, mga ubas at alak na piniga sa tasa ni Paraon.
Sabi ni Joseph, maibabalik siya sa 3 araw. Ang puno ng ubas ang Ubas, ang alak, ang lahat ng ito ay tuwirang tumutukoy kay Jesus. Sinabi ni Jesus,
Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Juan 15 bersikulo 5. Ang alak ay kumakatawan sa kanyang dugo na ibinuhos para sa atin, na ibalik ang katulong dahil dugo lamang ang kanyang ipinakita. Pananampalataya sa ibinibigay ng Diyos, hindi sa sarili niyang gawa. Pero ang panadero, ang kanyang panaginip ay tungkol sa tatlong basket ng tinapay sa kanyang ulo na kinakain ng mga ibon ng tinapay. Sabi ni Joseph, papatayin siya sa loob ng 3 araw. Ang tinapay ay dapat kumatawan sa katawan ni Ngunit nagdagdag ang panadero ng mga lutong karne.
Jesus. Sariling gawa niya, sariling pagsisikap niya sa ibabaw ng tinapay. Iyan ay pagmamataas, ang pagtatangkang magdagdag sa nagawa na ng Diyos. Ang mga ibon
na madalas sumisimbolo kay Satanas o kasamaan sa Biblia
ay dumating at kinain ito.
Tinanggihan siya, hindi dahil wala siyang tinapay, kundi dahil sinubukan niyang dagdagan nito. Kaya ano ang aral? Ang tagapaglingkod ay kumakatawan sa biyaya, pagtitiwala sa tapos ng gawain ni
Jesus. Sa kanyang dugo lamang, ang panadero ay kumakatawan sa mga gawa. Sinusubukang idagdag ang sarili mong kabutihan sa ginawa ni Jesus. Tanging biyaya lang ang nagliligtas. Huwag mong subukang ihalo ang iyong mga gawa sa sakripisyo ni Jesus. Tungkol lang kay Jesus ang lahat mula Genesis hanggang Apokalipsis.
Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung wala ako ay wala kayong magagawa. Juan 15 bersikulo 5 KJV.